<laughs> uh, oh, oh. Yeah, good, uh, good morning. Good morning, guys. Say good morning to your viewers. Say good morning. Say love you to your viewers. Say thank you. Lipay kay si Papi guys sa tuwing kinakarga ko po siya guys. Grabe kalipay ni Papi. Ay. si <laughs> good morning to your viewers. Iho sige na, Mama. Love ko ni mo Mama. Upo anak. si good morning sa imong viewers, please. Sige na, Mama. Mag good morning ko sa imong viewers, Mama. Upo anak. Mag si good morning ka, mag si thank you man si hello. So ngayon guys, samahan niyo po kaming mag-ehersisyo, magsasayaw. Ah, dito sa loob ng tindahan. So dito lang po muna kami magsasayaw mag-exercise si guys dahil po mayroon pong electric fan dito. 'Yan tingnan nyo pong electric fan oh. 'Yan. Dito kami magsasayaw mag-exercise si kasi napakainit. Init ng panahon talaga, grabe. Di matabang ang kainit, guys. So isang sayawan anak. Ma-show. Ma-show. <laughs> sa sukaray ganay pang iho ay agay okay. agay okay. gisingot na ko, guys bisa wa pa mi nagsayaw guys unsaon lang kami magsayaw meron guys pinapawisan na pinapawisan ako mga palanggat pinunasan ni papi sa so, magsayaw na ta anak cha cha anak lambada anak

Ayan, thank you for watching mga palangga. Tapos na po kami nag-ehersisyo. Happy Friday. So, each and everyone one And I love you all. Bye!